Welcome to this channel. Happy Divine Mercy Sunday po sa lahat. Sa palagay ko, marami na sa atin ang alam dasalin ang Chaplet of the Divine Mercy, kasama na ang novena. Ang presentasyon ngayon ay tungkol sa ilang unknown facts na may kaugnayan sa Divine Mercy at kay Saint Faustina. Sana po ay magkaroon din tayo ng debosyon sa prayer na ito na malaki ang maitutulong na magkaroon ng kalakasan at magsilbing inspirasyon sa araw-araw na pakikibaka sa buhay. Nandiyan ang Diyos kahit kailan hindi tayo pababayaan, magtiwala lang po. 7 taon si Faustina nang maramdaman niyang may tawag sa kanya ang Diyos sa religious life, nang marinig niya ang boses nito sa kanyang kaluluwa. Subalit bata nga siya at hindi pa niya naiintindihan kung paano ang sumunod at wala namang makapagpaliwanag sa kanya ng mga bagay na ito, kung kaya't hindi na niya binigyan ng pansin. 18 taon na siya nang magsabi siya sa kanyang mga magulang, ang intensyon niyang pumasok ng kumbento subalit hindi siya pinayagan. Mula noon nabaling na ang buhay niya sa mga walang kabuluhang bagay, subalit nararamdaman niyang hindi siya maligaya. Totally, kinalimutan na niya ang tungkol sa kanyang interior longing for God, at nagpatianod na lang sa kalakaran ng buhay. Minsan isang panahon nasa sayawan siya, kasama ang kanyang kapatid. Masaya ang paligid, subalit nararamdaman niya naghihirap ang kanyang kaluluwa. Nag-umpisa na siyang sumayaw nang makita niya si Jesus, gula-gulanit ang kasuotan at puno ng sugat ang mukha at katawan. Ang sabi sa kanya, hanggang kailan ako magtitiis at hanggang kailan mo ako ipagpapaliban? Biglang huminto ang musika at ang mga tao sa kanyang paligid ay nawala. Sila na lang dalawa ang natira. Sinabi niya sa kanyang kapatid na nahihilo siya at pasimpleng umalis. Pumunta siya sa simbahan sa 10 oras ng gabi. Meron pang ilang tao at wala siyang pakialam na nagpatira pa sa harapan ng Blessed Sacrament. Nakiusap siya sa Panginoon, ipaalam sa kanya ano ang dapat niyang gawin. Ang sabi ng Panginoon, pumunta siya sa Warsaw at pumasok sa kumbento doon. Dali-dali siyang umuwi at sinabi sa kanyang kapatid kung ano ang nangyayari sa kanya. Nagpaalam siya dito sa kanyang desisyon at sinabing ipaalam na rin siya sa kanyang mga magulang. Umalis siya at pumunta ng Warsaw nang walang anumang dala kundi isang damit lang at ang kanyang suot.
Nang makababa siya ng tren, bigla siyang natakot, wala siyang kakilala sa Warsaw. Sino ang pupuntahan niya at ano ang gagawin niya? Tinawag niya ang ina ng Diyos at sinabing, Maria, akayin mo ako sa dapat kong puntahan. Narinig niya ang salitang umalis siya sa bayan na kanyang binabaan at pumunta sa karatig na lugar. Doon makakakita siya ng ligtas na matutuluyan sa buong gabi. Nangyari nga iyon. Sumunod na araw pumunta siya sa syudad ulit at pumasok sa simbahan na una niyang nakita na kasalukuyang may misa noon. Nagdasal siya na maunawaan niya kung ano ang kagustuhan ng Diyos para sa kanya. Narinig niya na sinabi sa kanya, lumapit siya sa pari at sabihin lahat dito ang nagaganap sa kanya. At sasabihin ng pari ang susunod niyang gagawin. Noong una nagulat ang pari sa kanyang mga sinabi, subalit kalaunan sinabi nitong magtiwala sa Diyos. Pinapunta siya sa isang makadiyos na babae, at sinabing manatili siya doon hanggang makakita ng kumbentong kanyang mapapasukan. Naging mabuti naman ang babae sa kanya. Sa bawat kumbentong kanyang kinakatok lagi siyang hindi natatanggap. Nagsimula na siyang malungkot at sinabi sa Panginoon huwag siyang pababayaan. Sa huling kumbento na kanyang kinatok, pinapasok siya ng Mother General at sinabing pumunta siya sa may-ari ng bahay o ang Panginoon sa chapel at tanungin niya kung tinatanggap siya nito. Dali-dali siyang pumunta sa chapel at tinanong niya ang Panginoon ng tahanang iyon, tinatanggap mo ba ako rito? Narinig niya, tinatanggap kita, ikaw ay nasa aking puso. Pagkatapos ay tinanong siya ng Mother Superior kung tinanggap ba siya ng Panginoon. Ang sabi niya ay oo. Kung tinanggap ka ng Panginoon, tinatanggap din kita, ang sabi pa nito. Ito na ang kanyang naging congregation. Subalit sa maraming kadahilanan kailangan pa rin niyang mamuhay sa labas ng mahigit na isang taon kasama ang makadiyos na babae. Hindi na siya bumalik sa kanilang tahanan. Noong ikawalong araw, matapos ang selebrasyon ng Corpus Christi, pinuno ng Diyos ang kanyang kaluluwa ng liwanag. Nang mas malalim na kaalaman bilang siya, ang Diyos, ang kataas-taasan ng kabutihan at kagandahan. Naramdaman niya kung gaano siya kamahal ng Diyos, walang hanggan ang pagmamahal. Nang sandaling iyon, ginawa niya ang panata ng kanyang wagas na kalinisan. Naramdaman niya ang mas higit na pagiging malapit sa Diyos. Nag-set up siya ng maliit na cell sa kanyang puso, kung saan palagi niyang kasama si Jesus.
Dumating ang panahon na pumasok na rin siya sa kumbento. Subalit makalipas ang 3 linggo, nalaman niya na kaunti lang ang panahon na naiukol para sa panalangin. Gusto niya ang komunidad na mas mahigpit ang mga patakaran. Minabuti niyang magpaalam, subalit hindi pa rin niya alam ang gagawin. Noong gabi matapos niyang magpaalam, ang kanyang kwarto ay biglang nagliwanag. Nakita niya si Jesus na malungkot, maraming sugat ang kanyang mukha. Maraming patak ng luha ang tumutulo sa kanyang kama. Tinanong niya si Jesus sino ang may kagagawan ng kanyang kalungkutan. Sumagot ito na siya. Dahil ang gusto ni Jesus ay manatili siya sa congregation. Doon gusto ni Jesus na mapanday ang kanyang spirituality. Doon na rin siya inabot ng kanyang kamatayan. Bago siya mamatay, sinabi niya sa kanyang spiritual director, na si Father Michael Sopocko na isa na ring beato ngayon, na may bagong congregation ang maitatatag na magsisimula sa 6 na miyembro. Nangyari nga noong 1944, ang naging fourth vow nila ay spreading the devotion of the Divine Mercy. Ilan lamang ito sa mas marami pang pakikipag-usap, pagpapakita, mga mensahe ni Jesus kay Sister Faustina na naging daan upang mabuo ang kanyang diary na Divine Mercy in My Soul. Ang kanyang spiritual director na ibinigay ng Diyos sa kanya ay manghang-mangha sa kanyang mga naisulat dahil isa lamang siyang normal na madre na halos walang pinag-aralan, 3 semestre ng taglamig lamang ang kanyang inabot. Sa tingin ko ibig sabihin ay third grade lamang. Wala siyang kakayahan na makabasa ng mga librong mataas ang nilalaman sa usaping relihiyon. Subalit nakakapagsulat at nakakapagsalita ng mga bagay tungkol sa kabanalan, tulad ng banal na Trinidad o mistulang isang taong may kaalaman sa teolohiya. Bits of information lang po. With sincere humility po, 2 beses ko pong nabasa itong libro na ito. Gusto ko lang po masabi ang aking mga experiences. Kapag inumpisahan ninyong basahin, mahuhook na kayo. Kung hindi kayo busy, pwedeng dire-diretsuhin kasi nandoon na yung momentum. Pero kung busy kayo, paunti-unti lang talaga. Ako inaabot ng ilang buwan kasi nga kung kailan lang ang availability. May mga time while reading, parang nakikipag-usap sa akin ang Panginoon. Natatouch ang mga kasalanan ko. Nakakaramdam ako ng pagkapahiya. Nagkakaroon ako ng sincere feeling to make myself holy. Minsan nailalagay ko ang sarili ko sa paanan ni Sister Faustina. Totoo, nagagawa ko rin ang mga kasalanang iyon.
May time na mapi-feel mo ang lapit-lapit ng Diyos sa iyo. May mga time na na-internalize ko talaga, umiiyak din ako while reading. Pero siguro, dahil iba-iba tayo, iba-iba rin ang working ng Holy Spirit sa atin. It's really worth reading. Alam ba ninyo na ang mga naisulat ni Sister Faustina ay naiband ng halos may 20 taon dahil maraming misunderstanding at kamalian sa naging translation? Dahil nga mababa lang ang pinag-aralan ni Sister Faustina, maraming grammatical errors yung kanyang mga naisulat. Nang mamatay siya, yung Mother Superior ng congregation ay ipinasulat ulit ang kanyang diary sa isang kasamahang madre. Itong madre na ito ay nagkaroon ng dagdag at bawas sa ilang mga salita para maitama ang ilang mali. Nagkaroon ng mga aksidente na hindi niya naisasama ang ilang salita, pangungusap o minsan ilang pahina. Pagkatapos, ang isang Italian translator ay gumawa ng kopya ng revision. Ito ang naging dahilan kung bakit naiban ang mga revelation ni Sister Faustina. Dahil ang Poland ay komunistang bansa noon, napakahirap kumuha ng tamang translation para maipadala sa Vatican upang maiayos ang misunderstanding. Ang kardinal ng Krakow, Poland noon, na si Karol Wojtyla, na siyang naging si Pope John Paul II, ay inatasan ang isang theologian na eksaminin ang diary. Sa umpisa ayaw gawin ng theologian ang iniuutos sa kanya dahil para sa kanya si Sister Faustina ay isang mapagpanggap at naghahalusinate na madre lamang. Subalit nang maumpisahan niyang basahin ang mga revelations, ay dinevote na niya ang parte ng kanyang buhay sa proyektong ito. Siya at ang iba pa niyang nakatulong ay sobrang na-impressed kay Sister Faustina, sapagkat sa kabila ng kanyang mababang pinag-aralan, ay maingat at malinaw niyang naisulat ang mga bagay tungkol sa mystical life. Nagkaroon na ng maayos na translation. 6 na buwan bago naging Holy See si Pope John Paul II, tinanggal niya ang ban. Ang naunang orihinal na mga pahina ng diary ay nasunog dahil napaglalangan ng dyablo si Sister Faustina. Si Father Sopocko na kanyang spiritual director ay nasa Holy Land sa loob ng 3 linggo. Ang dyablo ay nagpakita kay Sister Faustina sa anyo ng isang anghel at iniutos sa kanya na sunugin ang mga naunang pahina at kanya namang ginawa.
Noong World War II, isang pari mula sa Poland, na si Father Joseph Jarzebowski, ay nanganganib na mamatay. Siya ay nakatakas mula sa Russia. Ipinangako niya kung siya ay makakarating sa Amerika ng ligtas, ipapalaganap niya ang debosyon ng Divine Mercy hanggang sa siya ay mamatay. Nakarating siya sa Amerika ng ligtas at walang anumang legal na documentation. Tinupad niya ang pangako. Siya ay isa sa founding fathers ng Congregation of Marian Fathers, na ngayon ay kilala bilang National Shrine of Divine Mercy sa Stockbridge, Massachusetts. Ngayon may movement na nagsusulong na maging Doctor of the Church na rin si Saint Faustina. Kung meron kayong nakikita sa website ng mga proposal na kailangan ng signature, please do so. I did. She deserved to be one. Pwede siyang tawaging Doctor of Mercy. Kapag nangyari ito, magiging panglima siya na female doctors of the Church. Maihahanay kina Saint Teresa of Avila, Saint Catherine of Siena, Saint Therese of Lisieux, at Saint Hildegard of Bingen. Kung may pagkakataon po, tulungan nating maisakatuparan ang petisyon for Saint Faustina to become another female doctor of the Church. Paint an image according to the pattern you see, with the signature Jesus, I trust in you. I desire that this image be venerated, first in your chapel, and then throughout the world. I promise that the soul that will venerate this image will not perish. I also promise victory over its enemies, already here on earth, especially at the hour of death. I myself will defend it as my own glory. Diary 47 to 48. No soul will be justified until it turns with confidence to my mercy, and this is what the first Sunday after Easter is to be Feast of Mercy. On that day, priests are to tell everyone about my great and unfathomable mercy. I am making you administrator of my mercy. Tell the confessor that the image is to be on view in the church and not within the enclosure in that convent. By means of the image I shall be granting many graces to souls, so let everyone have access to it. Diary 570. Then I saw the Mother of God who said to me, I gave the Savior to the world. You have to speak to the world about his great mercy and prepare the world for the second coming of him, who will come, not as a merciful Savior, but as a just judge. Oh, terrible is that day, the angels tremble before it. Speak to souls about this great mercy.
If you keep silent now, you will be answering for a great number of souls on that terrible day. Fear nothing. Be faithful to the end. I sympathize with you. Say unceasingly the chaplet that I have taught you. Whoever will recite it will receive great mercy at the hour of death. Priest will recommend it to sinners as their last hope of salvation. Even if there were a sinner most hardened, if he were to recite this chaplet only once, he would receive grace from my infinite mercy. I desire that the whole world know my infinite mercy. I desire to grant unimaginable graces to those souls who trust in my mercy. Diary 687. The soul that will go to confession and receive Holy Communion shall obtain complete forgiveness of sins and punishment. On that day all the divine floodgates, through which graces flow, are opened. Let no soul fear to draw near to me, even though its sins be as scarlet. Mankind will not have peace until it turns to the fount of my mercy. Diary 699. Iba-iba ang interpretation tungkol dito sa confession at communion. May nabasa akong isang church somewhere in Europe, the day before the Divine Mercy Sunday, ang haba ng pila na umabot daw ng around 600. Kawawa naman ang mga pari kapag ganoon. May interpretation na nagsasabing pwede ang confession 7 days before or after ng Divine Mercy Sunday. May nagsasabi ring as long as you did confession during Lent season, pwede rin iyon. May nagsasabi ring as long as you don't have any unrepented mortal sin, you can receive communion. Ang importante dito ay itong huli, wala kang unrepented mortal sin. Ano ang three conditions for the sin to be labeled as mortal? Grave matter, having full knowledge, full consent or freedom to participate. Hopefully walang ibang sekta ang magko-comment na wala naman iyan sa Biblia, gawa-gawa lang ng mga Katoliko iyan. Mahabang talakayan po iyan, this is not the episode to discuss about it. Sa ating mga Katoliko, maraming gateways of graces ang ibinibigay ng Diyos to be saved, dahil mahal niya tayo. Gusto ng Diyos lahat ng kanyang mga anak ay makapiling niya sa buhay na walang hanggan. Pero anong magagawa niya kung ayaw nating makikooperate sa kanya? Hindi po ba napakaganda ng pangako ng Divine Mercy Sunday na kapag na-fulfill natin ang hinihiling ng Diyos at tayo ay namatay on that day, wala nang purgatorio, diretso na agad sa langit?
Sino ang may sabing ang mga pari ay dumidiretso sa Diyos sa paghingi ng kapatawaran? Pagkatapos ang mga tao ay humihingi ng kapatawaran sa mga pari. Unfair daw. Hetong picture na ito, bakit ang Holy Father ay nagko-confess sa pari na mas mababa sa kanya? Unfair nga ba? Alam ba ninyo na si Pope John Paul II ay nagko-confess every week? Si Pope Francis ay nagko-confess every 2 weeks. Jesus looked at me and said, "Souls perish in spite of my bitter passion. I am giving them the last hope of salvation, that is, the Feast of Mercy. If they will not adore my mercy, they will perish for all eternity. Secretary of my mercy, write, tell souls about this great mercy of mine, because the awful day, the day of my justice, is near." Diary 965. This prayer will serve to appease my wrath. You will recite it for 9 days on the beads of the Rosary. I desire that during these 9 days you bring souls to the fountain of my mercy, that they may draw therefrom strength and refreshment, and whatever grace they need in the hardships of life, and especially at the hour of death. I will bring all these souls into the house of my Father. You will do this in this life and in the next. I will deny nothing to any soul whom you will bring to the fount of my mercy. Diary 1209. Jesus instructed Sister Faustina to do this before the Feast of Mercy. It begins on Good Friday. At 3 o'clock, implore my mercy, especially for sinners, and if only a brief moment, immerse yourself in my passion, particularly in my abandonment at the moment of agony. This is the hour of great mercy. In this hour I will refuse nothing to the soul that makes a request of me, in virtue of my passion. Diary 1320. Tell sinners that no one shall escape my hand, if they run away from my merciful heart. They will fall into my just hands. Tell sinners that I am always waiting for them, that I listen intently to the beating of their heart. When will it beat for me? Right, that I am speaking to them through their remorse of conscience, through their failures and sufferings, through thunderstorms, through the voice of the church. And if they bring all my graces to naught, I begin to be angry with them, leaving them alone and giving them what they want. Diary 1728.
Sa mga hindi pa po nakakapanood, mayroon na akong naunang dalawang episodes tungkol sa mga experiences ni Saint Faustina sa Purgatorio at Impyerno. Saint Faustina, pray for us. Divine Mercy in my soul, Saint Maria Faustina Kowalska, Jesus, I trust in you. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.